Hello, good morning. Good morning. Ah, tingnan natin kung <laughs> ah, tawag nito, kung maging pasado. Kung pasado sa aking mga four babies ang ating ginawang bagong design ng cat house. <laughs> Wala pong magawa ang kanilang meow kasi maulan. Ayan. Tingnan natin kung sino sa kanila ang unang makapansin dito. <laughs> Tingnan natin. Ayan. Siya po si Snow. Busy pa yung dalawa eh. Nalalaro. Tingnan natin kung <laughs> Good morning! Isang maulang umaga sa ating lahat. Ingat po tayo. Opo. Hindi pa nila napapansin yung aking bagong gawang duyan. <laughs> Uy. Lucky. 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 <laughs> Ang nakikita niya, yung anino. <laughs> Oh, hindi naman nila pansin yung aking bagong gawang ano. Yun, napansin ni Lucky. Very good talaga yung Lucky ko ah. Ayan, si Lucky and syempre may kulang pa tayo. Nasaan si ano?
Charcoal! Charcoal, lika, dali. Play ka na dito, nak. Charcoal! Halika na. Play ka dito, play, play. No, wag mga play lang. Play lang lang, mahal. Mga mahal ko sa buhay. Play lang. Yeah! <laughs> Yung ating apat na mga bulilit. Yung ating apat na bulilit. Ayan po. <laughs> Happy, happy, happy time, playtime. Lahat po sila guys ay ating na-rescue. Mag, uh, magkakaibang lugar. Yung una po, si Snow and Charcoal, yung magkapatid. And then si Lucky sa truck ng basura. At si Lassie tumatawid sa kalsada. Ayan. Akit na, baby, akit na. Akit na, anak, akit na. <laughs>